Magandang gabi, mga kapatid. Hindi at hindi tayo susuko. Please sit down. Palihog lang. Lingkod tang tanan. Oy, isa ka mga taga Bisaya diri. Taas kamot. Akong mga kaigsuonan, mga Bisaya, maayong gabi kaninyong tanan. Palihog, lingkod ta mga Bisaya. No, mga maisog kaayo nga tao sa Mindanao, ang Bisaya.
Hustisya! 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 Ang tao, ang bayan, hindi magagapi! Ang tao, ang bayan, hindi magagapi! Ang tao, ang bayan, hindi magagapi! The people united will never be defeated! The people united will never be defeated! The people united will never be defeated! The people united will never be defeated!
Kaya ramdam na ramdam pa rin natin ang enerhiya ng bawat isa sa Liwasang Bonifacio!
Lumiliyab, naghuhuyaw ang damdamin makabayan ng mamamayang Pilipino.
Handa pa ba rin kayong yanigin ang Liwasang Bonifacio?
Yes! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign!
Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign!
Marcos resign!
Masaya ba kayong umuulan? Ayan ang spiritong hinahanap ng bawat Pilipino! Yung hindi sumusuko!
At handa na ba kayo na awitin ang Buhos na Ulan? Mamaya na yon. Habang wala pa si Regine Velasquez, tawagin natin si former Undersecretary Ben Ronque.
Magandang gabi, magandang gabi, mga kapatid. Hindi at hindi tayo susuko. Please sit down, palihog lang. Lingkod tang tanan. Oy, isa ka mga taga Bisaya diri. Taas kamot. Akong mga kaigsuonan, mga Bisaya, maayong gabi kaninyong tanan. Palihog, lingkod ta mga Bisaya. No, mga maisog kaayo nga tao sa Mindanao, ang Bisaya. Ang tayo po ay nandito na doon sa KOJC, 12 days na tayo, di ba? 12 days na hindi tayo sumusuko, hindi tayo natitinag, at pinaglaban natin ang karapatan ng taong bayan, lalo na ang karapatan ng Kingdom of Jesus Christ. At dito po, nakikisama tayo sa mga kapatid sa Davao, sa Liwasang Bonifacio. 9 days na ang ating sakripisyo, makipaglaban laban sa isang adiktador, bangag at walang utak, baliw na Pangulo, Bongbong Marcos! Mga kapatid, marami po ang magbigay sana ng pupunta dito sa Liwasan. Ngunit sabi nila, bagyo daw, no? So, pero sa puso nila, sinubaybayan nila tayo at nagre-react sila sa mga social media na sila po'y sa atin nakikiramay at tutulong sila sa mga panalangin, at doon sa social media, kinondenan nila ang bangag na presidente na walang utak, walang pananaw sa taong bayan. Ito po, pag-usapan natin yung arrest warrant. Kasi I have talked with so many lawyers and we discuss about the legal issues on what happened to the kingdom and its missionaries inside, yung mga tao sa loob. According to the legal expert, ang arrest warrant, isang araw lang yan, ang bisa niyan. Pag pumunta ka sa lugar na wala kang nakita sa subject na inyong hinanap, iuwi mo yan doon sa nag-issue niyan, buwis na nag-issue, iuwi mo yan, at yan ay papalitan ng alias warrant.
Tapos, yung alias warrant na yan, siyempre, nag-continue ang paghanap everywhere, anywhere. Pero, ang importante, hindi na nila halughugin ang lugar ng KOJC. Kasi, yun lang ang bisa noon, isang araw. Pero bakit humantong sa ilang araw na andun pa rin sila at hindi sila umaalis? Bakit? Ang rason doon ay iba ang pakay nila. Iba ang pakay ng mga hinayupak na ito, inutusan ng isang baliw na presidente. Ang sabi nga ng mga legal expert, this is an overkill. Overkill na!
Overkill! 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 Overdose! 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 Overdose!
At sinusupil na nila. Sinusupil na ni Bongbong Marcos ang political and civil rights ng mga tao sa loob ng kingdom. Kaya nga marami na ang nagsimpatiya sa atin at nanawagan na sila. In fact, magpapasalamat tayo sa Senado, sa komite ni Senator Koko Pimentel on Committee on Justice dahil ngayong Friday pupunta ang Committee on Justice sa KOJC para imbestigahan ang marahas.
Mabuhay ang mga senador na may konsyensya! Mabuhay!
Pupunta sila sa Friday para imbestigahan ang totoong nangyayari. Dahil ang sabi ng King of Fake News, wala daw ginawa doon, walang baril at walang tear gas. Yan ang sabi ng King of Fake News, si Bongbong Marcos, bangag, baliw, adik!
Bongbong Marcos sinungaling!
Si
Bongbong Marcos sinungaling! Bongbong Marcos sinungaling!
Kaya, dagdagan natin ang ating dasal at hindi tayo hihinto habang ang hustisya ng kapatid natin dyan sa KOJC ay makamtan natin!
Hostisya!
Huwag sa hustisya! Hustisya!
Hostisya! Hostisya!
Hustisya! Hustisya! Hustisya!
At yan, ang hiningi nating hustisya ay hindi lamang hustisya sa KOJC, kundi hustisya sa lahat ng mga Pilipino na nagugutom ngayon.
Tama! Justice for all Filipino people!
Justice for all!
Justice for all!
Sa mga Pilipino na walang trabaho!
Tama!
At lalo, hihingi natin ng hustisya na dapat yung promise na 20 pesos ang bigas, ibigay niya kung mabigay man niya.
Tama!
Mga kapatid, meron akong i-reveal sa inyo. Bakit interesado na sakupin ng bangag na presidente at ito'y tutulan natin ang kingdom? Matagal na na panahon na ayaw ni Presidente Duterte, nung mayor pa siya, na papasok ang US military bases dyan sa Davao. At alam mo ba kung ano ang target ng mga Amerikano na gusto nilang agawin? Yung kingdom ninyo.
Tama! Totoo yan!